Mga sikreto ng mayaman na dapat mong malaman. Gusto mo bang malaman kung bakit lalong yumayaman ang mayaman habang ang mahihirap ay nananatiling kapos? May ilang lihim na hindi tinuturo sa eskwelahan, pero ito ang ginagamit ng mayayaman para manatili sa taas. At ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang mga sikreto ng mayayaman na dapat mong malaman. Sa loob ng limang minuto, malalaman mo paano mag-isip at kumilos tulad ng mayayaman. Ano ang sikreto nila sa pag-iipon at pagpapalago ng pera? Bakit hindi lang sipag at tiyaga ang susi sa pagyaman? Huwag mong palampasin ito dahil maaaring ito ang impormasyon na babago sa buhay mo. Mga sikreto ng mayaman. Una, mayaman ang isipan bago maging mayaman ang bulsa. Ang totoong yaman ay nagsisimula sa isip. Ang mahihirap ay iniisip na kailangan nilang magtrabaho para kumita ng pera. Pero ang mayayaman, iniisip nila kung paano ang pera ang magtatrabaho para sa kanila. Ang mahirap ay madalas iniisip, hindi ko afford yan. Ang mayaman ay iniisip paano ko ito ma-afford. Sa simpleng pagbabagong ito, nagiging mas malikhain at madiskarte ang isang tao sa paghahanap ng solusyon. Ikalawa, ang mga mayaman ay hindi umaasa sa isang pinagkukunan ng pera. Ang isang sikreto ng mayayaman ay hindi lang sila umaasa sa isang trabaho o negosyo. Mayroon silang maraming sources of income tulad ng investment, stocks, real estate, mutual funds, business, kahit maliit na negosyo, passive income, royalties, digital products, o online business. Ang mahihirap ay nagtatrabaho para sa pera, pero ang mayaman ay nagpapayaman gamit ang pera. Pangatlo, alam ng mayayaman ang lakas ng compounding. Ang isang piso na iniipon ngayon ay maaaring maging libo-libong piso sa hinaharap kung alam mo kung paano ito palaguin. Halimbawa, kung mag-iipon ka ng isang daan bawat araw at ilalagay mo sa isang investment na nagbibigay ng sampung porsyentong interest per year, sa loob ng sampung taon magkakaroon ka ng seven hundred thousand o higit pa. Ang mahihirap ay madalas gumagastos muna bago mag-ipon, pero ang mayayaman ay nag-iipon at ini-invest muna bago gumastos. Pangapat, ang mayayaman ay may tamang koneksyon. Hindi lang pera ang puhunan ng mayayaman pati relasyon. Ang pagkakaroon ng tamang koneksyon sa negosyo, trabaho, at opportunities ay nagbibigay sa kanila ng access sa impormasyon.
at oportunidad na hindi basta-basta nakukuha ng iba. Ang mahihirap ay nakikipagkaibigan para lang sa kasiyahan. Ang mayaman ay bumubuo ng relasyon na makatutulong sa kanilang tagumpay. Panglima, mayayaman ang may matibay na disiplina at tamang mindset. Ang disiplina at tamang mindset ang isa sa pinakamalaking sikreto ng mayayaman. Hindi sila basta-basta gumagastos sa luho. Hindi sila natatakot sa pagkabigo at hindi sila sumusuko sa unang pagsubok. Kaya sila mayaman. Dahil hindi lang sila nananatiling nangangarap. Kumilos sila para tuparin. Maging mayaman sa isip bago maging mayaman sa bulsa. Huwag umasa sa isang source of income. Gumawa ng iba't ibang paraan para kumita. Gamitin ang lakas ng compounding sa pag-iipon at pag-i-invest. Palawakin ang iyong network at bumuo ng tamang koneksyon. Maging disiplinado, magkaroon ng tamang mindset at huwag matakot sa pagkabigo. Ngayon na alam mo na ang mga sikreto ng mayayaman, anong una mong gagawin? Gusto mo bang matutunan pa kung paano mo ito maisasagawa sa totoong buhay? Kung gusto mo ng mas marami pang kaalaman tungkol sa financial success, mindset at diskarte sa buhay, huwag kalimutang i-like at i-subscribe sa channel na ito. At tandaan, ang tunay na yaman ay hindi lang tungkol sa pera, kundi kung paano mo ito ginagamit para baguhin ang iyong buhay. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.